So, ito na mga super mom. Dinidrain ko na ang binabad ko na dahon ng talbos at kamote. Ay, talbos ng kamote at saka alugbati. Kasi, apat na beses ko itong hinuhugasan. Sinisigurado ko na wala na talagang putik o anumang mga kadumihan na dumikit sa dahon. Yan. Bukod sa binabanlawan ko, binababad ko pa siya. Yan o. Binababad ko. Ay, ang dumi pa ng tubig. Brown-brown pa yung tubig.
Married
Ako ng rice.
Yan. So, ibababad ko uli para...
Hey, istorbo ka dyan.
Sek, hawak na, Sek.
Umalis ka dyan, be.
Ay, yung ano mo, lanera. Hindi yan. Pang ano yan, pang fried chicken yan.
Kinuha mo lahat ng strainer ko, be.
Ayun o. Akin na. Akin na.
So shy.
Yan. Pangalawang banlaw, ibabad ko uli.
Kakalinis lang ba nito?
Akin na ning, banlawan na natin ning kasi di natin na sigurado dyan na ano.
Yan. Ay, ang dami ng kalamansi. Pero kasi guys, open kitchen kami guys. <laughs> Open kung open, kung makita nyo. O, di ba? Yung lugar
Eh, hindi mo kailangan magpaliwanag. Bakit? Kahit saan naman pwede magluto ah. Kailangan ba sa dirty at saka clean kitchen lang?
Kaya wala tayong clean, dirty lang.
Ah?
Tingnan mo.
<laughs> Wala daw kami clean kitchen, dirty lang. <laughs> Bakit? Kahit naman sa gitna ng garden pwede magluto ah. Ang importante, yung niluluto malinis. Ay, nako. Meron din dyan pa sa tabi ng kalsada, nakakaluto, di ba? Oo, marumi yung paligid. Pero syempre, ikaw ba magluluto, kakain kang marumi. Eh, syempre, you make sure to it na malinis, di ba? Tignan nyo. Kasi guys, kami nagluluto sa labas. Kasi dati nasa loob yung kusina namin. Eh, ang init, lalo na pag summer, ang init. Kaya inilabas ko yung kusina namin pati hugasan dito sa gilid ng garahe. Kasi pag doon pa sa loob, di na kami makakilos. Diyos ko naman. Katulad nito.
Siyempre, full house kami.
Oo. Pero doon kasi sa bahay namin sa Cainta, syempre talagang bahay. May clean kitchen na maliit, meron ding dirty, dirty kitchen na kung saan doon kami nagluluto araw-araw na maluwag. Diba? Eh kaso lang, hindi naman kami nag-i-stay doon for the whole week. Kasi nga dito sila nag-aaral, mas malapit sa Cubao yung school nila. Kaya mas naglalagi kami dito sa Cubao. Pero pag may mga okasyon, doon kami sa bahay namin. Kasi para komportable.
Saka yung mga nagbo-board exam.
Saka ginagawang boarding house.
Boarding house. Tsaka pag yung mga kamag-anak ko sa Mindanao, pumupunta sila sa Maynila, doon ko sila pinapahiga. Doon ko sila ini-stay kasi mas ano doon. Si ate mo, Jason! Naku, marumi pa rin, guys. Kailangan ko pa rin ng ano, huling banlaw pa rin.
Ako nahihilo sa ano, hindi naman yung
Bakit?
Siyempre, papapriority nga ako eh. Dapat mag-7 kasi. Wala. Ingat ikaw sa pilita. Ayaw ng ganito priority, kuya. Kakapanganak ko, breastfeeding ako. Punta ako diretso.
Oh.
Ano pa ang tagal? Sabi ko, isang tusukan ka na lang. Mapamatay ka, pabalihan ko pa lang eh. Ay, kuya, ganun. Eh, bumibigla siya. Binidyoan ko.
Huling banlaw, guys. Ay, nabasa ako. Ito, pang-apat na nabanlaw. Tama na to, guys. Pero bago ko siya ahunin, ibababad ko muna sa tubig pa. Pang-apat na to. Ayan o.
Wala, ayaw mo na kay Nini.
Pakita mo kay Daddy. Ang kulit, ha?
Bago ko siya ilaga or i-steam, ibabad ko muna dyan ng mga 5 minutes pa para super clean. Ha?
Super mama, akin na yung gulay mo.